Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa isang taos-pusong panalangin. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa gabing ito, ako'y lumalapit sa iyo ng buong pagpapakumbaba. Maraming salamat po sa araw na ito. Sa bawat sandaling ako'y huminga, gumalaw at nabuhay. Salamat sa lahat ng biyaya na ipinagkaloob mo, maging ang mga maliliit na bagay na madalas kong hindi napapansin. Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng mabuti at ngayon, sa katahimikan ng gabi, inaabot ko ang aking puso sa iyo. Panginoon, patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkukulang ngayong araw. Kung ako man ay nakasakit ng damdamin, nakalimot sa iyong utos o nagkulang sa pananampalataya, linisin mo ako, Panginoon. Hugasan mo ako ng iyong banal na dugo at gawin akong karapat-dapat sa iyong presensya. Sa iyong awa, ako'y humihingi ng kapatawaran at bagong simula. Sa gabing ito, Panginoon, hinihiling ko po ang iyong biyaya-biyayang nagpapalakas sa gitna ng pagod. Biyayang nagtuturo ng tamang daan sa gitna ng kalituhan. Biyayang nagbibigay liwanag sa gitna ng dilim. Marami po akong alalahanin, takot, at mga tanong sa buhay. Ngunit itinatagubilin ko sa iyo ang lahat ng ito. Tulungan mo akong magtiwala sa iyo ng buong puso. Na kahit hindi ko alam ang bukas, alam kong hawak mo ito. Panginoon, ipagkaloob mo po ang iyong pagpapala. Basbasan mo ang aking pamilya. Ingatan mo sila sa lahat ng oras. Punuin mo ang aming tahanan ng iyong presensya at kapayapaan. Pagpalain mo ang aming kabuhayan. Itaas mo ang aming kabuhayan sa kabila ng kahirapan. Tulungan mo kaming makapamuhay ng may takot sa iyo, may katapatan at may malasakit sa kapwa.
Bigyan mo rin po ako ng sapat na pahinga ngayong gabi. Hipuin mo ang aking isip at puso. Alisin mo ang anumang pag-aalala na nagdudulot ng pagkabahala. Turuan mo akong ipagkatiwala sa iyo ang lahat, ang aking mga plano, pangarap at kinabukasan. Mahal na Diyos, sa sandaling ito, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking kalungkutan at pangangailangan. Mangyaring hayaan ang gabi na pasiglahin ang aking espiritu at naway ang aking mga panaginip ay magdala sa akin ng lakas ng loob at karunungan upang magising ako bukas na, puno ng optimismo at sigasig na magpatuloy sa landas patungo sa pagkamit ng aking mga makabuluhang layunin. Iniaalay ko rin sa iyo ang aking buhay, ang aking tahanan at ang buhay ng aking pamilya. Mangyaring manatili sa amin, pagpalain ang aming pagtulog, balutin kami ng iyong diwa ng kapayapaan at pagmamahal. Protektahan kami mula sa lahat ng pinsala at panatilihin kaming ligtas sa panganib. Dumadalangin ako, O Diyos, para sa masaganang biyaya bukas. Biyaya espiritual, emosyonal, pisikal, at pinansyal. Panginoon, gabayan mo ako sa lahat ng aking gagawin. Ituwid mo ang landas na aking lalakaran. Ihanda mo ang aking puso upang tumanggap ng mga bagong bagay mula sa iyo. Bigyan mo ako ng karunungan upang maunawaan ang iyong kalooban. Hinihiling ko rin ang iyong espesyal na biyaya para sa mga nangangailangan. Sa mga may karamdaman, hipuin mo sila at pagalingin. Sa mga nawawalan ng pag-asa, liwanagan mo ang kanilang landas. Sa mga nalulungkot at nag-iisa, yakapin mo sila ng iyong pag-ibig. Turuan mo po akong maging daluyan ng iyong biyaya sa iba, na sa aking salita at gawa, ikaw ay makita ng mga tao. Gamitin mo ako bilang kasangkapan ng kapayapaan, upang sa bawat araw ako'y maging pagpapala sa iba.
At sa aking pagtulog ngayong gabi, Panginoon, hayaan mong ako'y mapanatag, mapuno ng kapayapaan at makatulog ng mahimbing. Punuin mo ang aking panaginip ng kabutihan at sa aking paggising bukas, bagong lakas, bagong pag-asa at bagong biyaya ang sumalubong sa akin. Salamat po, O Diyos, sa walang sawang pagmamahal, sa iyong walang hanggang biyaya, at sa mga pagpapapalang naghihintay pa lamang. Sa iyo ang papuri, karangalan at kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.